Takpan ko na, dyan ka na. Ay, sus. Tumatalsik eh. Wala, hindi makikita. Oh, kita mo, tumatalsik. Talsiyan ka kuma.
Ayan, yung kapatid ko nagluluto ng pinakbet.
Pinakbet.
Ayan, sinasangkutsa niya yung ano, yung uh, karne.
Karnipay!
Nagluluto siya sa uling. Tikman ko yung luto niyang pakbet. Kung perfect.
Perfect pie. Ay, kuma.
Tama na yan. Lagay mo na yung sibuyas.
Oo, oh, hindi na oh.
Yung bawang yan ah.
Yung sa sili yan. Wow.
Lagyan na ng sabaw. Ayan.
Hmm, ano yan?
Tatakpan. Palalambutin. Yan, babagoongan na. Ganyan ang Ilocano style. Yung bagoong na ano.
Muramon.
Ayan. Yung sinasala yung tinik. Ayan. Tapos, sasalagay na yung ano, sitaw.
Lagay na natin lahat.
Lagay, lagay mo na. Tama na.
Hmm? Ta.
Tama na.
Ay, ang dami nun.
Kaya nga.
Lagay mo na ron. I-adobo ko. Oh, ang dami pa nito.
Lalagay na rin yung ampalaya sa katalong. Yan. Meron pala siyang palang. Ano yung palang sa Ilocano, sa Tagalog?
Ha?
Sigarilyas?
Hindi ah.
Ah, sigarilyas.
Pero na sajay.
Walang kamatis yan.
Ayoko nga ba yung kamatis? Papanis tago.
Yan, tatakpan na. Okay. Tayo natin maluto. Guys, ayan na po yung pakbet. Pinakbet version ng kapatid ko. Ayan yung niluto niya. Kani, niluto niya pala. Walang kamatis yan. Ayaw niya na may kamatis.
Bye!